Saan po ang may-ari ng bahay sa kabila?
Kami po.
Dito po kayo, Nay. Dito po. Yung pong asawa niyo at mga anak.
Tawag sa ate. Toy.
Tapos mamaya po, pag tayo po ay magbe-blessing, ang kasama ko po sa loob, yung pamilya lang po. Dito lang muna po kayo. Pagkatapos po na i-bless natin to, lilipat po tayo doon. Papasok po ako ng bahay, kasama po yung pamilya. Tapos po doon natin i-end yung prayer sa kanila.
Okay po.
Opo, kasama po kayo. Doon tayo makikikain.
No problem po. No problem.
Kahit saan po. Pero mauna na po ako sa inyo sa recollection. Kompleto na po kayo.
Ate, bilis.
Dito. Mga kapatid, halina't makinig sa banal na salita ng Diyos nang makintal sa ating puso at diwa ang aral at gabay ng mag-anak sa kanilang buhay. Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay inyo. Maghari nawa ang kapayapaan sa bahay na ito. Kung maibigin sa kapayapaan ang nakatira roon, sasa kanila ang kapayapaan. Ngunit kung hindi, hindi sila magkakamit nito. Manatili kayo sa bahay na inyong tinutuluyan, kanin ninyo at inumin ang anumang idulot nila sa inyo, sapagkat ang manggagawa ay may karapatang tumanggap ng kanyang upa. Huwag kayo magpapalipat-lipat ng bahay. Kapag tinanggap kayo sa alinmang bayan, kanin ninyo anumang ihain sa inyo, pagalingin ninyo ang mga may sakit doon at sabihin sa bayan, nalalapit na ang paghahari ng Diyos sa inyo. Ang mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Konting pagninilay bago tayo magpatuloy sa pagbabasbas, yung binasa nating Ebanghelyo ay ang pahayag ni Kristo sa kanyang mga apostoles. Ano po, binigyan niya ng misyon ng kanyang apostoles na pumunta sa iba't ibang bayan at idulot sa kanila ang pagbabasbas ng Panginoon, ipahayag ang mabuting balita at paalalahanan ang bawat isa na magbalik loob sa Diyos. So, yun ang kabilin-bilinan ng Panginoon at yun yung dahilan kung bakit tayo nagbabasbas ng bahay. Upang ipaalala sa mga may-ari ng bahay na ang pinakamagandang regalo maaari ninyong tanggapin ay ang presensya ng Diyos.
Ay, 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 dali.
Kasi kahit Na anong ganda ng bahay natin, ano man laki ng bahay natin, kapag wala si Kristo dyan, yan ay hindi magiging tahanan. Mananatili itong bahay, pero hindi tahanan. Ang tahanan ay isang lugar na walang umiiyak, kaya nga ang salitang lugar, tahan. At tayo ay patuloy na nakangiti kung si Kristo ilalagay natin sa puso, sa isip, at sa kaluluwa ng bawat isang naninirahan sa bahay na ito. So yun yung ating dahilan kung bakit tayo naririto. Iluluklok natin sa taas, sa gitna, at ang magiging pundasyon ng tahanan ng bawat isa na magpapabasbas, walang iba kundi si Kristo. Siya ang tanging yaman na makapagbibigay sa bawat pamilya ng kapayapaan, ng pag-ibig, at ng kasaganaan. Ano po, kapayapaan, pag-ibig at kasaganaan na hindi kaya ibigay at idulot ng mundo. Unahin si Kristo at kapag inuna niyo siya, mapapasa inyo ang tunay na kaligayahan. Amen.
Amen.
Mga kapatid, halina't dumulog banal na buhay, sa bukal ng buhay, lahat ng mga anak at sambayanan. Bawat panalangin inyong itutugon sapagkat lubha kang maawain.
Sapagkat lubha kang maawain.
Pamayanihan ng tapat na pagmamahalan ng aming tahanan. Iniluluhog namin sapagkat lubha kang maawain.
Amang mapagkalinga, loobin mo maging bukas palad kaming lagi sa mga kapus-palad, dukha at sawi. Niluluhog namin.
Sapagkat
Sapagkat lubha kang maawain.
Amang Maykapal, loobin mong maging masigasig kami sa pagpapalaganap ng iyong paghahari. Iniluluhog namin.
Sapagkat
Tayo ngayon ay mananalangin para sa mga pamilyang naririto. Ama namin, Ama namin, Ama, ang aming Ama, sa iyong kagandahang loob, ibinigay mo sa amin ang iyong buhay at pagmamahal.
Sumasalangit Ay, Ama namin,
Tangkilikin mo ang iyong namimintuhong angkan, yamang ikaw ang pinagmumula ng kanilang mabuting pagsasamahan. Iniluluhog namin ito sa pamamagitan ni Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Ating ipagdadasal ang tahanan na ito upang lukuban ng banal na Espiritu, pagharian ng Diyos, alisin, palayasin ang lahat ng masamang espiritu at tanging espiritu lamang ng Panginoon ang maghari sa tahanan. Manahan ka, Panginoong Kristo, ng mga nagpasinaya sa bahay na ito at humihiling ng pagbabasbas sa iyo upang sa paglagi rito ay kanilang madama ang iyong pagkupkop, upang sa paglabas dito ay kanilang makamit ang iyong pagtataguyod, at upang sa pagbalik dito ay kanilang mapaunlakan ang iyong pagpasok hanggang tanay sumapit sa iyong inihandang tahanan sa maligayang pagpisan sa iyong Ama sa kalangitan.
Hari naming nabubuhay, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
At hinihiling ang tulong ng mga anghel sa langit, San Miguel, Gabriel, at Rafael, at ang inyong mga guardian angel, upang alisin at itaboy sa bahay ninyo ang lahat ng masamang espiritu. Tayo magdadasal kay San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel at ang lahat ng mga malulupit na espiritu na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Kung nawa ng pagpapala at awa ni Inang Maria ang tahanan ito, tayo magdadasal ng sabay-sabay. Aba, Ginoong
Maria, Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, maawain maalam at matamis na
Ngayon at kung kami mamamatay.
Diretso lang po. Aba, Ginoong
Panginoong Maria, napupuno ka ng grasya,
Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Yan, yung sa isang bahay naman ng kapatid ko ang i-bless. Inalis na yung ano, yung salad, inalis na. Baka nilagyan pa rin ng salad. Bakit? Ngayon, at kung kami mamamatay, amen. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ngayon at kung kami mamamatay, amen. Ayan, yung sa kuya ko naman ang i-bless na bahay.
Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos,
ipanalangin mo kami makasalanan,
ngayon at kung kami mamamatay.
At pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Amen.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Amen.
Amen.
Ang kapayapaang kaloob ni Kristo ay maghari nawa sa ating puso at ang salita ni Kristo ay manahang lubusan sa ating kalooban upang anuman ang ating ganapin sa salita o gawa ay mangyaring lahat sa ngalan ng Panginoon, ngayon at magpasawalang hanggan.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Sa bawat pamilyang nagpabasbas ng bahay, manatili nawa kayong tapat sa turo at kalooban ni Kristo. Sumainyo ang Panginoon at ang kanyang kapayapaan.
At sumainyo rin.
Baunin niyo ang pagpapala ng makapangyarihang Diyos Ama, Anak, at Espiritu Santo.
Amen.
Humayo tayong taglay ang kapayapaan.
Salamat sa Diyos. Ah, swerte.
Naman ng Father.
Swerte ano, Totoy? <laughs> Sama na ni Father ang aking apo.
Tatangayin na namin ito.
Saan tayo dumaan kanina?
Hindi naman.
Yan, pwede po dyan. Dandahan lang po.
Madiretso.
Padre ha, padre. Padre.
Hindi, dito po. Dito kayo humawak. Dito po. Mauna po kayo. Baka ako dumiretso.
Sasama na ni Father si baby.
Bye-bye!
Bye-bye, Tutoy!
May hantik, may hantik.